Verse three, mga kapatid, ito yung ikalawang tatak. Ito yung pulang kabayo, mga kapatid. Ano ba yung binabanggit dito sa pulang kabayo na ito? At nang buksan niya ang ikalawang tatak, narinig ko ang ikalawang nilalang na buhay na nagsasabi, "Halika." At nakita ko at narito ang isa pa, isang pulang kabayo ang humayo, at ang nakasakay rito ay pinagkaloobang mag-alis ng kapayapaan sa lupa at upang mangagpatayan ng isa't isa, at binigyan siya ng isang malaking tabak. Walang duda na ito ay tumutukoy sa digmaan dahil inalis dito, mga kapatid, ang kapayapaan. So ibig sabihin, after tumakbo ng gospel preaching, mga kapatid, sumusunod ang digmaan, no? So dati, uh, tumatakbo lang yung digmaan, magkakaroon ng tagutom at magkakaroon ng kamatayan. Pero dito, mga kapatid, after magkaroon ng pagpapahayag ng ebanghelyo, gumagalaw din ang kaaway, gumagawa din si Satanas ng paraan para ma-destroy yung pagkalat ng ebanghelyo. Ito ay sa pamamagitan ng digmaan, no? At ito ay pinapakita sa ikalawang tatak, mga kapatid. Pero dapat nating makita, no, na sa pagpasok ng digmaang ito, unang tumatakbo yung puting kabayo. At sa pagtakbo ng puting kabayo na ito, Satanas ay uh, magkokos ng digmaan hanggang sa uh, yung mga tao, mga kapatid, na uh, dumadanas ng sobrang pagdurusa sa digmaang ito, sila ay maghahabol sa pananampalataya sa ating Panginoon. No? Sa madaling salita, yung digmaang ito, ito ang magsasanhi para sa mga tao na bumalik sa Panginoon o magkaroon ng pananampalataya para sa Panginoon upang magpatay sa isa't isa, at binigyan siya ng isang malaking tabak. Ay makikita natin dito, mga kapatid, na hinahayaan ng Panginoon ang digmaan, hindi para magdusa yung tao, kundi yung mga tao ay bumalik sa Kanya upang yung puso ng mga taong nagdurusa ay uh, makapture ng Panginoon yung mga puso ng mga taong ito para magkaroon ng pag-strength, no? Ibig sabihin, uh, ito ay nagbibigay lamang ng additional push sa gospel preaching, mga kapatid, no? So ito ay sa history, mga kapatid, no, after na nabuhay na muli yung Panginoong Hesus, yung digmaan ay nag-kick in agad, no, ng si Titus, no, ng uh, ng Roma ay nag-cause ng digmaan, no? Kaya uh, nagkalat ang mga Kristiyano na wala rin ang uh, templo, mga kapatid, at ang bansa nila, ang bansang Israel, dahil nga sa gerang ito, mga kapatid, no, noong seventy A D kung hindi ako nagkakamali. At uh, after nito, mga kapatid, no, marami ng gera ang nangyayari, no, pero bago yung mga digmaang ito, mga kapatid, nagkakaroon muna ng pagpapahayag ng ebanghelyo. Na napaka-accurate talaga nitong revelation na ito, no, no? Bago ang digmaan, mga kapatid, nagkakaroon muna ng gospel preaching. Kagaya din dito, no, nagkaroon dito ng pagpapahayag ng ebanghelyo, no, at uh, nagkaroon din ng mga samot-saring digmaan, no, dahil ang pagtakbo ng puting kabayo ito ay sinusundan ng uh, digmaan, mga kapatid. Kaya dito, mga kapatid, nagkaroon na rin ng pagpapahayag ng ebanghelyo sa buong mundo, no? At uh, hinihintay na lang din natin yung susunod na digmaan, no? Yung World War Three, no? Maaari ito din ay uh, maganap na rin. Hindi naman ito uh, nagko-contradict, no, sa Biblia, mga kapatid. Mula nang naitayo na yung at ang bansang Israel noong nineteen forty-eight at nagkaroon na rin dito ng pagsasalita. Nagkaroon na rin ng pag, pagtakbo ang puting kabayo rito, mga kapatid. Hindi na rin malabo na magkaroon ng pandaigdigang gera rin, mga kapatid. Pandaigdigang digmaan. Ang mga digmaan ay umiiral para lamang sa paglakas ng takbo ng puting kabayong ito, mga kapatid. O Panginoong Hesus. Ano ang mananalo pagkatapos ng digmaan? Ito ay ang pagpapahayag ng ebanghelyo. Kapag nagkaroon ng digmaan, nagkakaroon ng matinding depression yung mga tao, nagkakaroon rin ng uh, paghahabol ng mga tao para sa Panginoon. Ito ang nagbibigay ng kalakasan sa puting kabayo na tumakbo pa ng tumakbo, mga kapatid.